Baka sa inyo train.
Yeah. But anyway, sa kabila ng ganyang delaying tactics o drama lang ng Comelec, may good news naman kami. Diba? Dito sa declaration, remember the last time nag-usap tayo, Attorney Glenn, tungkol sa declaration na ifa-file ng One American News. Yung iyong mga sinalaysay mo sa kanila na mga dayaan na naganap sa Pilipinas.
Opo.
So ikaw na ang magsabi sa ating mga kababayan na talagang, sabi ko nga, may mga eksena man na hindi pabor ng konti sa atin dahil sa drama ng Smartmatic dyan sa Pilipinas, pero dito mukhang umaayon ang tama sa atin.
O kasi nga dito sa Amerika, ang hustisya gumugulong talaga.
Gumugulong. In other words, mas pinili mo yung laban dito, dahil gusto.
That's a personal yes, mas pinili ko. Yes, because alam ko, Ate Claire, mga kababayan, na dito may chance tayo.
Yeah. Yes.
So, mga kababayan, ito po yung declaration ko, tingnan po ninyo ha.
Declaration.
Anyway, I will give this to Ate Claire.
Ipapost natin later, mga palangga, kasi fresh na fresh ito galing mismo sa law office ng One American News.
Oh. Oo. Oh, so ang nakalagay dito, in the United States District Court for the District Court of Columbia. Ayan po yan. Oh, actually, ibibigay ko po ito ng buo kay Ate Claire para siya na lang po ang mag-post.
Bo.
In recognition na malaking malaki ang tulong ni Ate Claire, ni Miss Maharlika dito sa laban against Smartmatic.
Thank you.
So, ito po yung, it's a 15-page declaration. Nandyan po yung pirma ko. Nandyan po yung pirma ko. Nung final po yan. So, na-file po ito nung Saturday.
Yeah.
Yun nga pala, <laughs> tinanong ko nga po sila, pwede pala kayong mag-file ng Sabado?
Yeah, kasi
Kasi, oo, kasi doon sa law office, actually nagko-compare kami ng notes.
Pilipinas.
Nagko-compare how's the process in the United States?
Okay.
How is it in the Philippines?
Philippines.
For one example, mga kababayan, yung electronic filing. I think this is an electronic filing.
Third filing.
Kasi ang District of Columbia, the Federal District Court is in Columbia. Nandun sa, malapit yan sa, di ba, sa Washington DC.
Washington, D.C.
O District of Columbia, eh, ang OAN na mga abogado ay nasa Houston, Texas.
Sa Texas, yeah.
That's about 6 hours away by plane or 5 hours to 6 hours away by plane.
More or less, yeah.
So, electronic. So, pwede silang mag-file ng electronic filing even on a Saturday.
Electronic.
Basta there's an urgent need. O basta an urgent need. In the Philippines, wala pong ganun.
Oh.
Magpa-file ka Monday to Friday lang.
Friday.
Monday to Friday lang sa Pilipinas. Sa Amerika, pwede kahit Sabado.
Friday. Kaya mabilis ang hostisya.
By electronic, oh, kahit electronic, basta electronic filing. For one, in the Philippines, yung electronic filing hanggang alas 5 lang ng hapon.
Ah, ganun ba?
O hanggang alas 5 lang ng hapon. Yung cut-off time, yung office hours.
Yeah, office hours, 9 to 5.
Oh. So electronic filing o electronic filing sa Pilipinas, mga korte hanggang alas 5 lang. Pag lumagpas ka ng alas 5, kasi one time nag-file ako mga alas 6 ng gabi, eh. May notice yan na Huwag ka mag-file ng alas 6 ng gabi, walang opisina to. So your filing is treated as filed the next day.
Wow. The next day.
Pero sa Amerika, you can file it up to midnight.
Yeah.
Oo, you can file it up to midnight.
That's good to know.
So at least alam ninyo, oo, meron din kaming na-share sa inyo.
Yeah, that's good to know. Thank you. Yeah.
So you can file it up to midnight ng araw na yon. I think it's still considered as filed on that same day, basta up to midnight.
Yeah. So, since na-file na yung declaration, Attorney Glenn, syempre talagang first step, talagang ito yung inaantay natin. So, ano yung mga susunod na ano nito, iaantayin ng ating mga kababayan dahil dinala mo na nga ang laban dito eh sa Amerika eh. So, anong ina-expect natin sa mga susunod na panahon?
Civil case ito, hindi ito criminal.
Civil case. Yeah.
Si Smartmatic, kinasuhan ang One America News. Yung One America News is a news outlet based in San Diego, dito sa California.
Sa California, yeah.
O based in San Diego. That's about 2 hours away from here, di ba?
Yeah, drive, yeah.
Oo. O drive. So, kinasuhan nila ng defamation. Defamation, ito yung katumbas ng libel natin.
Sa Pilipinas.
O, libel. So, defamation, paninirang puri.
Paninirang puri.
Okay. Humihingi si Smartmatic ng 2 bilyong dolyar. O, pinapabayad nila si One America News ng $2 billion dahil global reputational damage.
2 bilyon. Mhm.
O, yeah. Doon nagkamali si Smartmatic kasi sabi na global, okay, explain natin to.
Yeah, yeah.
Oo. Dahil sinabi ni Smartmatic, global reputational damage. So, ang ibig niya sabihin, hindi na sila nakakuha ng mga kontrata sa buong mundo dahil na-damage sila doon sa declaration o doon sa publication ni One America News.
Ni One American.
Oh. And alam niyo mga kababayan, nung nandun po ako, Ate Claire, sa law firm, hinalughog nila ulit yung mga publications ni OAN.
Okay.
Buti na lang si OAN palaging minimension ang Pilipinas.
Aha.
<laughs> Minimension.
<laughs>
In fairness kay OAN, at nagpasalamat ako sa One America News, palagi pala nilang minimension, may dayaan sa Pilipinas. Palagi nilang sinasabi niyan, mga anomalya, irregularidad ng eleksyon doon sa Pilipinas. Kaya swak na swak na yung ebidensya mula sa Pilipinas ang ilatag natin sa korte.
Pero Attorney Glenn, maputol lang kita. Magtataka kayo mga kababayan, ito si Attorney Glenn Chong, 2012, 2010 pa ka nagsasalita laban sa Smartmatic sa Pilipinas, pero hindi siya kinakasuhan.
2010 pa, yes.
Right?
Hindi nga nila ako kinakasuhan.
So,
Kasi balik tayo sa discovery procedures, mga kababayan.
yeah.
Sa Amerika, meron tayong tinatawag na discovery procedures. This is a civil action. So, humingi ng 2 bilyong dolyar si Smartmatic na bayad sa kanilang global reputational damage.
Yeah.
Eh sabi na global eh. Kaya pwedeng pumasok ang Pilipinas kasi sinabi mong global eh.
Sa Pilipinas. Yes.
Hindi mo sinabing American.
Yes.
Hindi nila nilimit to America. Kasi kung nilimit nila to America, Hindi tayo pwedeng magpresenta ng ebidensya mula sa Pilipinas.
Yeah.
Eh, bright yung abogado ni Smartmatic.
Yeah, very, talaga naman.
<laughs> Mga kababayan, alam nyo kung ang Diyos ay gagawa ng paraan, gagawa talaga ng paraan ng Diyos.
Gagawa talaga. True.
So, alam nyo kung nilimit lang ni Smartmatic yung kanilang reputational damage to the United States, mahirapan tayong i-introduce sa Pilipinas ay ebidensya mula sa Pilipinas. Pero dahil sinabi ng global reputational damage, kasama tayo everywhere in the world.
Kasama tayo. Yes.
So, at saka, doon sa OAN, yung publication, paulit-ulit niyang sinabi, Pilipinas, Pilipinas, Pilipinas.
Kaya,
I think the guys at One American News are well aware doon sa mga pinagsasabi natin doon sa Pilipinas.
yeah.
Siguro narinig ka rin nila o narinig nila si Ate Claire, narinig nila ako.
Narinig niya. <laughs> Oo.
So kaya when they found out na, pero nakita na rin nila, sinabi na sa akin ng mga abogado ni OAN na lumabas yung pangalan ko doon sa mga documents ni Smartmatic.
Yeah.
Kasi si Smartmatic is yes, nagpa-pop up talaga yung Glenn Chong.
Lagi nagpa-pop up ang Glenn Chong. <laughs> Yeah.
<laughs> Nagpa-pop up talaga yung Glenn Chong na pangalan. Kasi sabi ko, "Oh, why me?" Sabi niya, "Because we are all aware about you because your name keeps popping up." Ready to face Smartmatic anytime. Besides, ako ang testigo lang naman ni Smartmatic ay yung gutter criminal, yung child molester, carnapper, hold-upper, scammer, all rolled into one, ay, kaya-kaya kong sagasaan ng train yan.
Yeah. Yeah. So, ito na nga, naka-file na itong declaration mo at for sure, nalalaman na ng mga kalaban dyan sa nabasa na nila yan.
Nabasa na nila. Oh, kasi nabasa nila ng Saturday pa.
So, may,
Kasi Saturday finale, so nabasa na nila ng Saturday din.
yeah.
Kasi pag-file ng korte, may kopya sila.
Yeah. So, ako bilang,
Pareho yan sa Pilipinas, mga kababayan. Ha? Pag-file mo ng korte, may kopya ang kalaban.
yeah, so bilang kaibigan mo at kasama sa laban na sabi ko, hindi biro yung pinagdadaanan natin. Buhay ang ating nearest dito. After all of this, may naramdaman ka bang repercussion sa resback
Now, yung parang rest back. Oh, rest back. Yes, meron ako nararamdaman na rest back.
na
I am not at liberty to say it here at this time. Pero sa mga kalaban ng bayan, sa mga kalaban ng bayan, sa mga nagpapahirap sa amin ngayon, I dare you, don't, huwag kayong sumawsaw. Huwag kayong makialam. Because when that day comes, and I'm sure that day will come, I will collect your debts.
yeah.
I don't forgive, I don't forget.
Yeah.
Dito sa laban para sa bayan. Tandaan nyo yan.
Yeah, yes, Attorney Glenn Chong. Alam nyo, mga palangga, mas nakilala ko si Attorney Glenn nung nagsama tayo dito, Attorney Glenn, sa Amerika. Mas naramdaman ko yung lalong sinseridad nyo at nakilala ko po si Attorney Glenn bilang isang tao. Kaya sabi ko sa kanya, kahit anong laban mo, sasabay ako. Dahil ang laban niya ay para sa Sa ating lahat. Hindi naman siya lalaban dahil sa personal niya lang, kundi laban sa malayang Pilipinas. At talagang makamtan na nga natin itong, magkaroon tayo ng honest na halalan sa Pilipinas. At itong Smartmatic ang nagpapahirap not only sa Pilipinas, sa iba pang mga lugar.
Yun nga, Ate Claire, mga kababayan, share po natin, ipakalat po natin dahil information is power.
Yeah.
Hindi natin mahikayat ang ating kapwa Pilipino na lumaban kung wala silang alam kung ano ang pinaglalaban nila.
Correct. Kaya dapat i-inform natin sila.
Kaya we have to inform them because alam niyo, pag alam ng Pilipino kung ano yung pinaglalaban na yan, you have a better soldier, you have a more determined warrior to fight for our country.
Yeah.
This is actually a modern war to emancipate, to free our people, to emancipate our people.
Yeah. At panghuli na lang, ito po, Glenn, ang nangyayari dito ngayon sa Pilipinas, yung pagigipit. And I will talk about that, yung mga pagigipit sa Congress. Ito po yung bunga ng mga pandaraya. Kasi yung mga nakaupo ay bunga ng Smart Magic, mas Smartmatic.
Yes, oo.
Yan. So, siguro babalik ulit tayo. Sa ngayon, magpapaalam muna tayo.
Mga kababayan, antayin po ninyo yung post ni Ate Claire doon sa declaration ko po.
Brother. Yeah.
Naka-file na po sa District Court of Columbia dito sa United States.
Columbia.
Sinabi ko po siya, post mo yung first page at last page kasi yung last page nandun yung pirma ko.
May pirma mo. So, i-share natin yan sa ating mga kapwa vloggers din para ma-share nyo din, para lalong malaman ng ating mga kababayan. At dahil dyan, maraming salamat. Mabuhay, Brother Glenn.
Ate Claire, thank you.
Thank you so much. Talaga naman.
Mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga kababayan po natin sa Pilipinas. Have a good night.
Have a good night. Thank you.